Isang batang babae na may kakaibang kakayahan, nakakakita siya ng mga nilalang na hindi nakikita ng karamihan. Ngunit sa halip na tulungan siya ng mga tao, sinabihan siyang baliw. Sa bawat gabi, may bago siyang bisita mula sa kabilang mundo, at gusto nilang may ipagawa sa kanya. Part 1, Ang Lihim ni Mia. Sa bawat sulok ng silid, sa bawat aninong dumadaan sa salamin, may mga matang nakatingin. Hindi ito kathang-isip lamang, kundi katotohanan para kay Mia, isang batang 11 taong gulang na may kakayahang makita ang mga hindi na nabubuhay. Eksena 1, Ang Tunay na Gabi. Gabing-gabi na, habang natutulog si Mia, bigla siyang nagising nang maramdaman niyang may malamig na hininga sa batok niya. "Sino ka?" Walang sumagot, ngunit sa salamin ng kanyang kabinet, may anyo ng isang babaeng duguan ang mukha, nakatayo sa likod niya. Eksena 2, Ang Psychiatrist. Dinala siya ng kanyang ina sa psychiatrist. Ngunit habang kausap ang doktor, napansin ni Mia ang isang lalaking may butas ang ulo na nakaupo sa gilid ng lamesa. "Mia, Doc, may nakaupo sa tabi mo." Tumayo ang doktor, nanginginig, at agad tinapos ang session. Dahil ang lalaking iyon ay ang kapatid niyang nabaril isang taon na ang nakalipas. Eksena 3, Ang mga nagpapakita. Araw-araw, iba't ibang espiritu ang sumusunod kay Mia. May babae na walang balat ang mukha, may batang laging umiiyak ng dugo, at may matandang lalaki na walang ulo. Lahat sila may isang hiling: itama mo ang pagkamatay namin. Part 2, Ang Itim na Kwarto. Isang araw, dinala si Mia ng kanyang ina sa probinsya para makalimot. Ngunit ang lumang bahay na tinirhan nila ay dating bahay ampunan, at may isang kwarto na palaging nakasara. "Mia, inay, bakit may kandado ang pinto?" "Huwag mong lalapitan yan, Mia. Huwag na huwag." Ngunit sa gabi, bumukas ang pinto, kusa. At sa loob, may 6 na espiritong bata. Lahat sila, dating inabandona sa bahay na iyon, at namatay sa gutom. "Gusto naming makalabas, ikaw lang ang makakatulong." Mia, pinilit ng mga espiritu na magsagawa ng ritual para mabuksan ang daanan nila. Ngunit sa oras ng pagsisimula, may isang nilalang na hindi niya dapat pinalaya, ang itim na ina. Isang espiritu na nagpapanggap bilang biktima, pero siya ang pumatay sa lahat. Akala ni Mia, matapos ang lahat ng ito ay titigil na ang paningin niya, ngunit habang tinatitigan niya ang sarili sa salamin, may narinig siyang boses. "Tapos na sila, ako naman." Biglang pumatay ang ilaw.